Good day mga boss! Welcome back po sa ating channel. Today is Friday, November 24, 2023. Siyempre pag Friday, Bocaue Day yan. Kaya nandito po tayo sa Bocaue para mag-update po ng inyong mga favorite dog breeds at cat breeds. Pero bago po ang lahat, sa mga hindi pa nakaka-subscribe, subscribe po kayo sa ating YouTube channel, Ride and Roll. Follow nyo kami sa aming Facebook, TikTok at Instagram. Yan. Maraming maraming salamat po. O yan oh, hinuhugot na agad oh. Nagmamadali pa oh. Oh. Boss Rayson, ilan ba na yan?
Mga Persian natin. Magto 2 months.
Oh, magtutuma. Sa lalaki babae ba to?
Isang lalaki, dalawang babae.
Oh, isang lalaki, dalawang 5K kahit babae.
5K lang isa. Oo.
Oh, kahit babae, wala nang diferensya oh. 5K na lang. Oh, yan ha, puro Persian ha.
Meron tayo ragdoll.
Wow, ragdoll ha. Yun. Ayun, ang ganda.
Babae.
Oh, magkano dyan?
12 na lang to.
12, oh. Pag-post ko nito, ubus, patay na agad yan.
Solid yan.
Oh. Ragdoll, 12K.
Magpa-picture ka na. Bago pa mawala.
Babae.
Babae.
Oh, ragdoll 12K, babae. Oh, yan. Wala na.
Wala na, ito lang.
Ito lang dala mo. Oh, yan. Shout out.
Yung motor, baka may gusto.
Shout out.
Wala, shoutout sa mga tropang trumpo.
Pandago. Pandago.
Matik.
Oh, yan. Thank you, thank you, Boss Rayson. Good morning, kuya.
Good morning.
<laughs> Tulala eh. <laughs> Ano ba?
Yan, ang lamig kasi.
May problema.
Parang inaantok pa ako eh. Maulan.
May problema ka ba? May pinagdadaanan ka ba?
Hindi. Maulan kasi kanina, inaantok pa ako.
Oo, oh, mawala. Unahin natin mga pusa mo, boss.
Yan, mga pusa natin.
Ayan.
Yan, meron tayong exo Persian. Dominant ng ano, Persian. Yan, lalaki, 3 months.
Oh, extra person to, ah.
3 months na po yan ha.
Oh, 3 months.
Bigay ko na lang po ng ano, 5K.
5K. O yan, 5K.
Yan. Ito, exo Persian din. Dominant naman to ng exo.
Exo.
Yan. Bigay ko ng 7K.
Yun, 7K. O yan, pa, ano yan, flat face, oh.
Lalaki.
O yan.
Lalaki.
7K.
Yes, 7.5 sana eh. 7K na lang.
Ayun, oh. Ano ka agad? Menos ka agad.
Sa iba yan, sabihin yan, exotic low nose. Pero sa akin, Persian exo talaga yan.
Ah.
Dominant lang ng exo.
Ito, sharing ba to?
Opo yan, yung ano natin, tortoise.
Tortoise.
Babae. Yan, tortoise, babae. Bigay ko na lang ito ng ano, 5K. Hanggang 4.5, bigay ko to.
Oh, yan, hanggang 4-5, ha? Oh.
Oh, turning 3 months na yan, babae.
Oh, yan, galing.
Kasi mga yung Persian.
Ito. Yung blue tsaka yung black. Yan. Bigay ko naman to ng 3K isa.
3K na lang.
Yes, para sa laki.
O, pare sa lakad, 3K na lang. O, sa mga gusto ng budget meal, oh.
3K na lang ha.
Ayan, oh, Persian, oh, 3K na lang, oh.
Ah, blue. Oh. Hindi ko na tataasan para mabilis lang. Smoke black to ha, baka ano nyo.
O, para ma.
Ayan eh.
Smoke black. O, ayan, smoke black.
Yan. 3K na lang. So ito blue.
O, ayan, oh, blue.
Para sa laki. Mabilis na lang. Wala na masyadong usap.
Para wala nang kuskus balungos, oh, ayan.
Oo.
O, meron pa rito.
Tapos ito, may mga Persian big bone natin.
Tuxedo.
Oh, ayan. Ito babae. 5 months na yan. Bigay ko na nga ng 5K.
O, ayan, 5K. Tapos ito.
4-5 para mabilisan. Ganun din to, big bone. Lalaki naman po ito.
Persian din, ha.
Yes. 5K yan hanggang 4-5. Tapos, opo.
Pero nag-ano yung dibdib niya. Maganda yung dibdib niya, oh.
Ayan, hanggang 4-5 bigay ko na yan.
O, ayan, 4-5.
Ayan yung Maine Coon natin, 3 months.
Ah, ito yung Maine Coon mo.
Opo.
O, ayan, oh.
Ayan o.
Pure Maine Coon ba siya?
Yes. Ayan, bigay ko na ito ng 20. Negotiable pa.
O, 20K.
Babae po yan, ang babae.
Pure Maine Coon. O, ayan. Pure Maine Coon, babae.
Babae.
O, ayan.
Wala pong papel yan. Pero,
20K. O, ayan. Ha, pakita natin, ha.
3 months.
O. Bihira ang magkaganito sa pet market, ha.
Oo, dapat nga hindi ko dadalhin to eh. Online na sana yan eh.
Maine Coon, o, ayan.
Para ma-vlog yan.
Negotiable pa yung 20K mo. O, ayan, negotiable pa.
Negotiable pa po. Dalihan nyo, unahan na lang.
O, ayan, ha.
Mabilisan lang. Babae po yan.
Ako na, ako na.
Yan.
Shout out, Kuya Mac.
Shoutout sa mga buyer natin ng mga pusa. Ayan. Kung sa mga gusto mag-inquire sa akin, direct message lang po sa page ko. Pet ni Mac. Ayan, maraming salamat po.
Lalagay natin yan, syempre. Kung mag-unahan na kayo sa Maine Coon niya, bihirang-bihira yun.
Yes po, yes po.
Salamat, Kuya Mac, ha.
Gabi na.
Good morning, Boss CJ.
Yon, good morning po.
O, ayan, ha. Medyo na ibang pwesto ko ngayon, ha.
<chuckles> Opo.
Napunta ka sa dulo.
Kawawa, kawawa yung mga pusa dun eh.
<laughs> Oo, oo.
Dahil sa manok, mga nagsasabong. Dala pa rin natin yung Maine Coon na dark choco.
Maine Coon na dark choco.
Opo.
Oh, pakita nga natin mukha niyan.
Mm.
Maine Coon na dark choco. O, ayan, oh.
Opo.
Ilan ba na yan, boss?
8 months.
Oh, 8 months, oh. Oh, lalaki ba babae?
Lalaki.
Oh, lalaki.
Opo.
Magkano bigay mo?
Bigay lang natin to ng ano, 15K negotiable.
Maine Coon, 15K. Oh, saan ka makakita nun?
Opo.
Oh, dito lang. Oh, sa Bocaue lang.
Opo.
Oh, ayan.
<laughs> Opo.
15K, Maine Coon. Pure Maine Coon siya, boss.
Opo.
Oh, ayan, pure, oh. 15K, mag-aagaw na sila rito, malamang. Oh. Tapos, meron ka pang
Meron tayo ditong British na Persian.
mix.
Na opo, yung tatay nanay.
British Persian mix. Kamukha ng pusa ko to, ah.
<laughs> Babae to.
Pwede ko palang tawagin British Persian yun, ah.
<laughs> Babae.
<laughs> Oh, ayan, babae.
Bigay lang natin to ng ano, 8K, negotiable pa.
8K negotiable.
Opo.
Ayan, ha. 8K negotiable, ha. Kamukhang kamukha ng pusa ko, Brad.
Meron po tayo dito ano, ginger na male, 3 months pa lang.
Ito, ginger Persian to, 3 months.
Opo, Persian.
Babae, lalaki.
Lalaki po.
Ayan, lalaki.
Opo, ayan.
Ano bigay mo dyan?
4-5 na lang po.
Ito, 4-5, baksak presyo na to.
Opo.
Oh, ayan, ginger, oh.
May bawas pa mga boss.
May bawas pa.
Opo, may bawas pa po yan.
Oh, ayan.
Sa yung Himalayan Persian natin na tabi andito. Tutulog.
Himalayan Persian Tabby. Oh.
Ganda ng kulay niyan. Tulog eh.
Ang ganda, oh.
<laughs>
Himalayan Persian Tabby. Tingnan mo na yung buntot, oh.
Opo. Kapal.
Ilan ba na ito, kaya?
5 months pa lang po.
5 months, lalaki ba?
Dennis, opo. Oh, lalaki po.
Ito, lalaki.
Opo.
Magkano dyan?
Ah, bigay ko lang to ng 5K.
Ito, 5K.
Opo.
Oh. Jackpot.
Opo.
Oh, yan, 5K. Meron pa, boss?
Wala na po kay Dennis.
Oh, yun. Oh, baka may shoutout ka sa mga taga-Batang Kangkalo.
Ayun, shoutout po pala sa S5 Mafia.
Ay.
Ayun. <laughs> Mga batang angkalo dyan.
<laughs> Ay, mga Batang Kangkalo dyan, ha?
<laughs> Opo. <laughs> Salamat po kay Dennis.
Oh, shoutout. Thank you, boss. Thank you.
Salamat po. Salamat po.
Yon. Good morning sa lahat ng viewers dyan ni Ride and Roll, no? Ngayon lang tayo ulit na vlog ni Ride and Roll, eh, naging busy, no?
Oo.
Bali, meron tayong last available na Maine Coon kitten na female. Going 2 months pa lang to, guys, ha? Going 2 months.
Maine Coon Persian.
Maine Coon, pure Maine Coon. Going 2 months.
Ah, pure Maine Coon siya. Oh.
Going 2 months pa lang. Kaya maliit pa. Hindi pa kita yung ano niya.
Oh.
Tindig.
Oh, ayan, makikita daw sa ano yan, sa tenga. Anong gender nito?
Going 2 months. Female pa. Kaya swerte makakabili nito.
Female. Isa na lang.
Isa na lang. Apat, ano to, lima to eh.
Oo.
Bali, isa na lang natira eh. Kasi yung apat doon, mabilis nakuha kaagad.
Magkano to?
Yan, ay out ko na lang ng 20K yan, negotiable pa.
Okay. So, ang ganda ng mukha. Oh, ng color. Wow, pure.
Swerte makakabili niyan.
Oo.
Tapos ano, meron tayo, Highland Fold.
Highland Fold.
Highland Fold.
Ay, oo, nakatupi yung ano.
Tenga, yan.
Ang ganda.
Swerte makakabili nito.
Ang ganda naman nito.
Bali, ito lalaki, ito lalaki. Isa ang available, isang babae, isang lalaki.
Okay. Magkano?
Ito, bigay ko na lang ito ng 12K, negotiable pa. Mabilisan lang.
Ayan, 12K. Ang ganda ng mata.
Blue eyes, no? Blue, blue.
Oo. Parang may ilaw.
Yan.
Ayan yung mga kapatid niya.
Ah, yan.
Pakita nga natin mga kapatid.
Bali, ito back to back naman. To back to back fold.
Ah, okay. Back to back.
Ito fold din yan, fold yan.
Ang ganda.
Ito yung babae.
Ah, itong babae. Ito lalaki yan.
Labas natin itong ito yung babae.
Ayan, oh, ganda rin. Ang cute na mga mukha.
Oo, good sila. Tapos ito yung back to back fold natin.
Mini yan, boss, mini. Original na mini yan.
Back to back fold yan. Ito, bigay ko na lang to ng 8K, itong back to back fold na to.
8K. Okay po.
Pero mukha siyang ragdoll, di ba? Pero back to back fold lang to.
Oo. <laughs> Kamukha ng ragdoll, no?
Magkakapatid sila. Tapos meron tayo exotic, yan. Female.
Ganda. Babae ito. Ilang months na?
Ah, ito 9 months old.
Ay, ito yun, oh.
Ito, bigay ko na lang to ng 17.
Pwede gano'n, okay lang. Ganun ko lang kayo.
Ito mini.
17?
17.
Ang ganda ng mata.
Yan, ganun pa rin, no? Pwede nyo akong kontakin sa contact number ko, 0970-673156. Pwede nyo rin ako i-PM sa messenger ko, Vincent Tongko. Yun lang. Good morning, good morning.
Thank you.
Thank you, thank you.
Napakabait niyan. Babae ito eh. Opo, sa lalaki.
Oo, puro kagat ako.
Sa lalaki po talaga. Dapat lagyan niya ng kapare. Para hindi siya nga aggressive.
Kuya, dito ba sa kaya na Cubao? <laughs>
Hindi
Sa kaya ng ano to.
Cubao.
ito babae.
Kubaw ilalim.
Pagka po nakakross sa Persian, talagang meron tayong American Shorthair, kaya lang buntis siya.
Buntis?
Ay, oo, kaya medyo may sungit siya. Kaya pala siya, ano yan, medyo nagsusungit.
Okay. Oo.
Buntis siya eh.
Anong nakabuntis dito, Persian?
Shorthair din, pares niya, oo.
Ah, parehas?
Pares niya.
Wow.
Nawala kasi yung lalaki kaya binenta nila. Eh, hindi nila napansin na pregnant.
Oo. Oo, buntis na.
Oo, buntis siya. Mura ko lang binibigay ito, 4K lang sa mga customer natin.
Ulo. Ulo.
Kaya lang, medyo may sungit nga lang siya.
Oo, 4K.
Pero, nahawakan naman siya, oh. Mabait naman siya. Kaya lang ayaw niya magpabuhat kasi nga buntis siya.
O kasi, oo, huwag na natin siya.
Ayaw niya magpabuhat.
Oo, baka may stress lang. O, 4K na lang, ha?
Oo. 4K lang, oh, una na sila, oh. Female yan, buntis pa.
Ganda. Buntis pa.
Buntis pa.
Makakabawi ka na sa mga anak.
Tapos ito, meron tayong British Shorthair. Yan yung British, yung malalapad yung mukha.
Ito, no, oo.
British Shorthair, male yan.
Male.
6K lang yan, 6K.
Wow, mura.
Yes, mura yan. Tapos meron tayong mas mura.
Okay.
Mga Persian Siamese natin. Snowshoe color at saka
Ano to?
standard color ng Persian na Siamese.
Oo, no.
2.5 lang isa niyan.
Naku, 2.5 na lang.
2.5.
Eh, sa kanya.
8 months saka 6 months.
Ah, okay. Ito, 8 months, 6 months.
Yes.
Oh, ito.
Tapos yung Persian natin na isa na yung 5K yun.
Naku, ubos na ba yan?
Puti.
Wala na.
Yes, yan na lang ang pusa natin eh. Mabilis mabili.
Bilisan mo, bebenta ka na naman yan.
Eh, baka gusto mong ikaw na kumuha ng buntis.
<laughs> Kuya, thank you, Kuya Noel. Magkano pa dito?
Ayan, negotiable po. Unahan na kayo. Oh,
So, ito, iba to.
Ito po, Munchkin, exotic.
Isa po.
Yes. This one is exotic Persian, flat face po.
Ito po siya. May, anong gender po muna niyo?
Female po parehas.
Ah, ito
This one yung maliliit po ang male, Himalayan, then Persian po.
ito, itong isa Persian. Ayun.
Mga playful.
Magkano po sa kanya?
Sa kanya po 18. This one is 7. Then ito po is 3,000.
Yung Himalayan natin, 3K lang.
Then, yes po.
<laughs> Oo nga, ang ganda ng mata.
Malambing po yan. Malambing po yan. Ito din po is ano na lang po, 2K.
Yung ano,
Yung Persian po, maliit.
alam, mura na. <laughs> 2K lang, oh.
Eh, binabagsak na lang po kasi nila yung presyo nito.
Ma'am, tiga saan po ba kayo?
Pandi po.
Pandi Bulacan. Nagdi-deliver po kayo.
Pwede rin po.
Ang ganda, oh. Ito, itong Himalayan na. Ayan, oh. Number na lang po.
0906-949-1902.
Pangalan po.
Mariel po.
Ayan.
Ayan. Salamat po.
Thank you po.
Yes po. Ayan. Good morning po.
Good morning po.
Update tayo.
Eto po, shoutout nga din pala sa mga buyer natin, sa mga Maine Coon Persian.
Ay, oo.
Saglit lang.
Si Kuya pala to, John Matthews.
Opo, sinaglit nga lang po yun ah. Isang araw.
O siya,
Dalawa ng dalawa, ano.
pati ako na, ano, nag-inquire eh.
Oo nga. Sabi ko nga, late nga po kayo.
Na-late na ako. Gusto ko yun.
Ganda, ang ganda.
Si John Matthews pala to, hindi ko matandaan yung ano.
Eto meron tayo, doll face Persian guys.
Ayan. O, ito naman. Mga doll face naman to.
Opo. Eto, apat na female, isang male.
Oh, ayan.
Bigay na lang natin ng 5K isa, negotiable.
O, nako, 5K isa. Negotiable na.
4 na female yan, isang lalaki lang.
Okay, ayan o, yung isa o, ang ganda. Ayan, 5K, negotiable.
Opo, opo. Ang kulit, ang kukulit yan. Himalayan ba to? Ano, Persian.
Persian. Ayan, may aso naman si ano.
Eto, Shih Tzu. Eto, 4 months.
4 months to.
Opo, eto mga 5 months naman po. Mga male na Chihuahua.
Okay po. Yung ano natin, anong gender po nito?
Eto, ano, female.
Okay, magkano po dyan?
Bigay na lang natin ng 6'5 isa.
6'5 na lang, oh.
Ang taba nito guys, pag nahawakan sa personal.
Oo nga eh.
4 months.
6'5. Ganda.
Dito, bigay na lang din natin ng 6'5 isa.
6'5 na lang din sa Chihuahua.
Apa.
Long coat tong isa, ano. Pares ba sila?
Ano po, parang semi sila, semi. Pero mahaba yung ano nila dito.
Oo nga.
Dito.
Ayan, pares lalaki. 6'5 na lang.
Apa, apa.
Oh.
If may mga naghahanap din po ng mga chihuahuang adult, meron din po tayo.
Ah, meron din, ano.
Mga pang-out po, mga pang-breed.
Sige, saan ka ba, Kuya Ma, dyan?
Obando Bulacan po.
Ayun, sa tiga Obando lang dito si Kuya dyan, no.
Apa, apa.
Sana magkaroon ka uli ng ano, Maine Coon person.
Oo nga, hindi ko. Inaano ko nga po, nagdadalawang ispak ngayon December kasi may ano din eh.
Meron. Palabas ba? Meron.
Apo.
Ayan. Ako, abangan natin yan. <laughs> Thank you, Kuya John.
Thank you po, thank you po.
Good morning po. Ay. Mga ano po sila?
Siamese cat.
Kaya.
Bigay ko 1.5.
May babae pa po.
Dalawang babae, isang lalaki.
Tatlo pa, no?
Ito, British short hair.
Ito, British short hair po. Yes. No. Ano po siya, gender niya?
Male po, male.
Ilang months na po?
1 year po, 1 year.
1 year, laki ano?
Ayan. Magkano po sa British natin?
3K po, 3K.
3K na lang? Pure po ba siyang British?
Opo. Pure British na roll.
Ayan. What? 3K na lang. Ala, ba't ako? Ang mura. Lalaki po, no? Okay. Tapos dito, tigwa 1.5 na lang po sa Siamese natin. Ayan. Contact number na lang po.
0961 502 5179.
Pangalan po.
Roger po.
Roger. Ayan. Roger. Thank you po. <laughs> Shout out ka.
Shout out, ano.
Pusa muna tayo.
Sige.
Okay.
Eh, ng pusa. Ay, pusa.
Good morning.
Hello.
Munat pa, oh.
Persian na lalaki.
Oo, ito yung blue eyes, eh, no? Oh, ayan.
Lalaki po.
Magkano po?
4K na lang, ate.
4K na lang?
4K.
Oh, ayan.
Ang ganda niya. Pang-stud.
Ah, pang 4K na lang.
10 months po. 10 months.
Mga bago ba to, Kuya Michael?
Pare ka. Ayan.
Himalayan?
Himalayan po.
Ito Himalayan, oh.
Ayan. Lalaki, Ate Ann.
Oo. How much?
Ano lang yan? 5'5".
5.5 na lang. Ayan, oh. O, diba? 5.5 na lang. Lalaki. Okay. Itong isa, ano to, Persian lang?
Persian na mint. Persian mint.
Okay. Ganda rin, ah.
Salty.
Oo, magkano to?
Ano lang yun, Ate Ann? 4'5".
4.5 na lang. Eh, sa kanya?
Exo Persian.
Ah, okay. Extra Persian.
Yan yung Exo Persian.
<laughs> Hirapan sige. Laki ng mata. Magka 6.5 na lang.
Ano lang yan? 6 months.
Okay. Puting-puti, oh. Thank you. Thank you. Sa aso naman tayo. Good morning, Kuya Ace.
Good morning din po.
<laughs>
And ito po yung mga pusa natin. May kaliko po tayo dito, 2 months.
Okay.
Bigay ko na lang ng 4-5.
Ayan, 4-5 na lang.
Ano?
Babae ito, syempre, kaliko eh.
Babae po. Ano ito, mga Persian natin.
Ay, green yung eyes.
Bigay na lang natin ng 4-5 lang din yan.
Anong gender nito?
Babae.
Okay.
Ano to? 4-5 na lang din yan.
Ito, 4-5 na lang sa kanya.
Ay,
Oo.
ito din, 4-5.
Naku. Ayan, 4-5 yung isa, exotic.
Yung ito, exotic natin. Bigay ko na lang ng 7-5.
Ay, sa kanya, 7-5. Anong gender niya?
Babae po.
Okay po.
Ayan, may big bone tayo sa taas. 3 months. Bigay ko na lang ng 7-5 din.
7-5 na lang din. Ah, wala na.
Yun ang, wala na tayong pusayin.
At sa aso naman, ano?
Good morning, Ate Grace.
Hi, shout out kay Dinsyo.
Ay, suplado, no?
Suplado.
Sikat na kasi, oh.
Sikat na kasi kaya ano.
Sikat you boy!
Ikaw naman.
<laughs> Ayan, update tayo.
Hi. Ayan, shout out sa Rides and I love you both.
Oo, I love you. Ayan.
Ayan, meron tayong bago. Meron akong Persian male. 1 year old na siya. Short hair lang.
Okay, oo.
5,000 lang.
Oy, mura-mura.
Meron akong Persian na dalawa, male and female.
Opo.
3 months old, 350 sir.
Mm.
350. 5,000 din po isa.
Okay po. Pati yun, isa niya.
Tapos meron akong Persian calico.
Ay, nangangalog siya. Ay, ang ganda.
Ano, female, 6 months old, 6,000.
Opo. Wow.
Negotiable lahat yan.
Negotiable pa naman.
Ito, 15,000. Take out nyo na. <laughs> 1 year and 2 months.
Ba, ilang months na ba to? Ah, okay.
Import, may import mark po siya, green tag. Champ line.
Lalaki, oh. Ayan, 15K nego pa ba yun?
Negotiable pa yan.
Ah, yun.
Yan, meron akong Serama, 500.
May sirama si ate. <laughs> 500 lang yan.
Tapos, oo, tapos meron akong rabbit na lion head.
Oh. Mga rabbit. Wow, lion eh.
600 isa.
Okay. Babae, lalaki na yun. Ay, ang cute oh.
Tapos, pabong maliliit sa mga ka-farming dyan.
Oo.
All over Bulacan. Ayan, meron po kaming pabong maliit. Bibigay po lang siya ng 350, pero pag wholesale, 300 na lang.
350. Wow, mura-mura.
Yan. At saka available lagi kay Ate Grace. Yung native chicken, kambing, bibi, pabo pagdating ng New Year.
Mga kambing-kambing, oo.
Ayan.
Inquire na lang kayo kay Ate Grace.
At saka baboy na native pang lechon.
Dinideliver niyo ba yan, Ate Grace?
Actually, di kami free delivery. Pwede nyo pick up by Bulacan. Baliwag, Bulacan lang po.
Ayun, Baliwag, Bulacan.
Contact nyo lang sa Ate Grace. Din shout out din po sa mga nakapalo sa akin. Thank you so much sa panonood sa live ko lagi. Sa Facebook na ako kasi nga, tamad na po sa Ate Grace mag-vlog.
Ay, meron din, oo. Oo, ayan.
Yan. <laughs> 0927-357-2430.
Number mo, Ate Grace, ganun pa rin ba?
Shout out kay Densyo.
<laughs>
Pakabait ko.
Ayan. Thank you, Ate Grace.
Love you both.
Good morning, Kuya Marlon.
Morning po. Andito po tayo sa Bocaue, araw ng Biyernes.
Opo. Well, wow.
Uy, napakaganda.
Ganda.
Ano po siya? Persian na white.
Okay.
Babae po yan.
Babae.
Napakamura, 4,000 lang.
Wow, 4K.
Oh, ito, babae rin po ito. Oh.
Oh, blue eye.
Magkapatid po sila. Ito, pinsan nila.
Ah, pinsan to.
Apo, lalaki naman po yan.
<laughs> Ba naglabas, ano, no?
4,500 po yan.
4-5 na lang. Ayan.
Napakaganda. Negotiable pa.
Negotiable by 4-5.
Ito po, babae naman po ito, 4 months na po siya.
Galing.
Persian din po siya.
Yung isa, ano.
Babae, lalaki.
Babae ka?
Babae po.
Wow, ayan.
Napakaganda.
Oo nga. Magkano?
4,500 lang po, 4,500.
4-5 lang din.
Wala na po. Kontakin nyo na lang yan si Kuya Marlon.
Ito naman,
May pwesto rin siya sa grotto.
araw po ng linggo.
Oo.
Yung number po natin, 0923-4580047.
Thank you, Kuya Marlon.
Kuya Marlon, salamat.
<laughs>